Republika ng Yemen, kilala bilang lugar na may pinakamaraming heritage sites. Dating pinanggagalingan ng masasarap na kape sa gitnang silangan. Mayaman sa mga sangkap at masarap ang buhay noon, kaya dati itong binansagang lugar ng kasiyahan. Pero ngayon, ito ang may pinakamasahol na humanitarian crisis sa buong mundo. Libo-libong mga bata ang namamatay taon-taon dahil sa sakit at gutom. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang dahilan ng paghihirap ng mga Yemeni ay hindi aksidente, ngunit sinadya. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Noong nagsimula ang digmaan sa Gaza Strip, sumulpot sa pahayagan at balitaan ang mga rebeldeng Houthi na bigla na lang sumali sa labanan. Nagpalipad ang mga ito mula sa kanilang bansang Yemen ng mga drone na pasabog sa Israel at kalaunan ay nang hijack ng mga barko sa karagatan ng Mediterranean. Marahil sa pandinig ng marami ang mga rebelde ay bagong balita lang. Pero ang hindi nila alam, matagal na itong kalaban ng mga Israeli at ng mga taga-kanluran. At walang duda na hindi alam ng marami na mortal na kalaban ito ng mga Saudis. Bago naganap ang paghihirap ng mga Yemeni, ang bansa ay marangya. Kilala sa paggawa ang bakal, pinanggagalingan ng kapeng moka at may reputasyong kinagigiliwan ng iba. Ang kasaysayan ng Yemen ay puno ng politika at mga pasikot-sikot na anomalya. Noong nabuwag ang kaharian ng Mutawakkilite, ito ay naging republika taong nineteen ninety, ang simula ng pagbabago sa bansa. Ngunit sa pamumuno ni Ali Abdullah Saleh, maraming nakawan na nangyari sa pamahalaan at ayon sa Al Jazeera, sinabi ng U N na aabot mula tatlumpu hanggang animnapung bilyong dolyares ang nakulimbat ng dating presidente ng Yemen sa korupsyon. At dahil dito, nagkaroon ng mga paksyon sa republika na nagnanasang patalsikin ang Pangulo sa kanyang pwesto. Isa dito ay ang grupo ni Hussein al-Houthi, kabilang sa sektang Zaidi ng Shia Islam na naninirahan sa bandang kaliwang itaas ng bansa.
Mula noong makilala si Hussein sa mabundok na teritoryo ng Sada, naalarma ang maraming bansa katulad ng mga nasa kanluran ng Saudi Arabia, pati ang Israel. Sa dahilang kilala si Hussein bilang isa sa mga kamay ng bansang Iran na nagpapalaganap ng Islamic State sa rehiyon. Maraming sumali sa grupo ni Al-Houthi na kapareho ng kanyang layunin na patalsikin ang kurap nilang presidente, tanggalin ang kapangyarihan ng Amerika sa bansa, itumba ang impluwensya ng Saudi Salafism sa gobyerno, at pasabugin ang estado ng Israel. Nagtangka ang grupo sa buhay ng presidente, ngunit tila may agimat ang kurap na si Saleh at madalas nakalulusot sa mga patibong. Taong two thousand four, maraming rebelde ang hinuli at may pabuya sa buhay ni Al-Houthi. Dahil dito, nagkaroon ng malaking pag-aaklas laban sa gobyerno sa sumunod na taon. Subalit salamat sa tulong ng Saudi Royals, hindi ito nagtagumpay. Bagkus, makalipas lang ang ilang buwan, napaslang ang matapang na pinuno. Pero mas lalong nag-init ang kalamnan ng mga miyembro nito. Imbis na mabuwag, ay lalong nagtibay. Imbis na manghina, ay lalo pang lumakas at dumami. Pati yung mga Shia sa ibabang banda ng Saudi Arabia ay sumali na rin. Mula noon, ginamit ng mga rebelde ang pangalan ng kanilang pinuno at nakilala sila bilang Houthi. Ang kanilang pangalan ay naging simbolo ng kanilang layunin, pero hindi para isalba ang mga Yemeni. Ngunit upang hawakan ang Republikang Yemen. Tuloy-tuloy ang labanan sa pagitan ng mga rebelde at ng pamahalaan ni Saleh. Sa tinaguriang Operation Scorched Earth noong taong two thousand nine, marami ang napatay. Hanggang dumating ang Arab Spring ng two thousand eleven, isa-isang mga bansa sa gitnang silangan ang nakaranas ng pag-aalsa, mga protesta at rebolusyon laban sa korupsyon ng kani-kanilang pamahalaan. Marami kasi ang naghihirap, lalo na sa Republika ng Yemen. Tatlong dekada na namumuno ang kamay na bakal ni Saleh doon. Nadama ito ng mga Yemeni noong daang-daang katao ang nagprotesta at napatay. Ganun pa man, ang pag-aalsa ay inaasahang magbabago sa buhay ng mga Yemeni tungo sa karangyaan at kapayapaan. Sa wakas, mababalik sa dati ang mahal nilang republika. Bakit naghirap ang Yemen?
Ang inaasam na magandang pagbabago sa bansa ay tila nagmistulang pangarap na lang. Dahil sa darating na mga labanan, mas magiging masahol ang kanilang kalagayan. Bago matapos ang taong two thousand eleven, sa pangunguna ng Saudi Arabia at ng Gulf Coalition Council, napagkasunduan na paalisin sa pwesto si Saleh at palitan ng kanyang vice-presidente na si Abdrabbuh Mansur Hadi. Pero hindi ito nagustuhan ng mga Houthi at kahit ng ibang kaalyado ng dating Pangulo. At sa hindi inaasahang pangyayari, nagsanib puwersa ang dating magkaaway. Taong two thousand fourteen, nakuha ng mga rebelde ang syudad ng Sana at ilang rehiyon sa kaliwang bahagi ng Yemen. Pero nanatiling hawak ng gobyerno yung kanang bahagi, ang pamunuang kinilala ng United Nations. Sa taong ding iyon, nagalsang muli ang Houthi laban sa bagong pamunuan ni Hadi. Dahil dito, pinangunahang muli ng Saudi Royals ang isang koalisyon na sa huling pagkakataon tatapos sa mga rebelde, ang Operation Decisive Storm. At ito nga ang pinahayag ng The Guardian, na naglunsad ng Saudi Arabia ng mga airstrikes laban sa mga rebeldeng Houthi. Subalit katulad ng grupong Hamas, natuto ang mga Houthis na umatake mula sa mga sibilyang gusali, sa ospital, paaralan at mga sambahan. At ang resulta, marami ang nadamay. Ayon sa World Socialist, sa loob lamang ng isang buwang pambobomba sa Yemen, labing dalawang milyong katao ang nagutom. Totoo na maraming gulo sa Republika, mga rebolusyon at walang tigil na digmaan. Pero isa sa mga talagang nagdulot ng lubusang pagbagsak nito ay walang iba kung hindi ang matinding korupsyon. Ang sabi sa Slate ay walang makapapantay sa lawak ng korupsyon sa Yemen. Halimbawa, kumukuha ng pondo ang militar para sa buong kasundaluhan, pero kalahati lamang ang tunay na bilang ng mga tauhan. Tapos, ibinebenta pa yung mga armas at sandata sa black market para mapagkakitaan. Pero hindi lamang ang gobyerno nagnanakaw dahil sinabi sa The New Arab na pati ang mga rebeldeng Houthi ay nakakakuha ng pera sa Central Bank ng Yemen hanggang sa naubos ang imbak na pera nito na dati ay umabot sa apat na bilyong dolyares. Ang pagkagahama ng mga namumuno sa Republika, mapa-rebeldeng Houthi o mapa-gobyerno nito, ay hindi isang aksidente. Sadyang ninanakaw ang kaban ng bayan kahit alam nila na ang bansa ay ang may pinakamalubhang humanitarian crisis sa buong mundo. Sa katunayan ng sabi ng U N na kung magtutuloy pa ang labanan, ang Yemen ay ang magiging pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Marahil, mas masahol pa sa Africa.
Ang masaklap dito ay, alam ito ng mga rebelde at ng pamahalaan. Nakikita nila araw-araw na milyong mga kalahi, pamilya, kaibigan ang nasa gitna ng matinding kagutuman. Ganun pa man, patuloy ang dalawa sa paglaspag ng pera ng mamamayan upang dire-diretso ang kanilang pakikipaglaban. Anong aral ang mapupulot dito? Totoo na may mga rebolusyon at protesta na nangyayari sa mga bansa at walang masama kung may pinaglalaban ng isa upang ituwid ang kasamaan. Sa katunayan, minsan nagkakagulo muna bago nakakamit ang katahimikan. Pero kung ang motibo sa anumang gera ay upang matamo lamang ang kapangyarihan at hindi para sa kapakanan ng mamamayan, kawawa sa lahat ay ang mga walang laban. Hindi aksidente ang paghihirap ng Yemen dahil taong bayan ang tunay na biktima sa digmaang wala namang naidudulot na kabutihan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.